Oh, tamang tambay kayo ah.
Ang garangan sa
Tamang tambay kayo ah.
Ano to lugar kami bugto ni Papa?
Alis kami. Bayan. Hinihintay namin yung ano eh, yung motor eh. Ganito rito eh. Mahirap pag walang sasakyan. Naghihintay kami ng ano, ng arkilahan ng motor. Pupunta kami sa bayan.
Kailan basta magdigdulog siya talaga.
Medyo malayo ang bayan dito eh.
Gusto niya siya, pogi.
Area. Lapit na piyesta rito. Oh.
Unahan ang duha o
Oh, parang nagluto siya. Hindi ko alam.
Kaya ko muna gyapon gamiton yung hagdan. Gamiton na namon. Ha?
Yung ano mo, marking mo din.
Oh. Oh.
Unahan ang ito, hindi mo gyapon patakod na ako eh.
Yun, natapos din ang isang aircon. Napakabilis din ang magkabit, ano? So, yan, no?
Hindi pa yung tapos Papa.
Kaya nga eh.
Kaya natakpan yung ano doon, kuya? Yung sabitan ng kurtina.
Yan. Hindi naman. Adjust naman din. Ibababa naman na ni Cortina. Grabe kasi init dito mga idol kapag gabing-gabi. Pagpatulog na kami, umiinit masyado. Kaya halos di na kami makatulog sa init. Pawisan na kami. So ayan, nagpakabit kami ng aircon para masarap naman ang bakasyon. Kita mo yung view dito. Ang ganda oh. So ayan. Dalawa yan. Tsaka dito sa kabila. Ayan, ito yung kwarto namin. Ayan yung kwarto namin. Pinalagyan din namin ng sariling aircon. Oh, solid. Napasarap ng tulog. Grabe. Ilang araw nagtiis sa init. Kagising ko lang, oh, alas 7. Samantalang nakaraan, Diyos ko.
Alas 2 pa lang eh. Alas 2 pa lang eh. Hindi na ako makatulog sa init eh. O, tingnan mo. O, mamaya hanggang mamaya na babangon yan. Sigurado yan. Ayan, o, ano, sarap ng lamig nitong aircon na to. Lamig, sobra. Sarap, sarap matulog. Ay, luto na tayo. Luto na ng pagkain. Ayan. Solid talaga. Sarap. Good morning. Ito talaga yung bubungad talaga sa umaga pagka ganito. Ang sarap talaga. Ang ganda ng view. Ayan yung likod namin. Likod ng bahay. Ayan. Di ba? Ang ganda, no? Ang ganda daming puno. Nakatulog pa, tulog pa yung mga bata. Ang gulo ng bahay namin. Kaya ito. Habang tulog, luto muna tayo. Ito. Almusal si, ano, sinangag. Ang daming tirang kanin kagabi. Kumain lang kami ng batchoy kagabi. Hindi na kami naghapunan. Solid eh. Unlimited yung sabaw eh. Sarap eh. Sarap. Tamang ano tayo ngayon. Sinangag tayo ngayon. Tapos hahaluan ko lang yan ng ano, paksiw. Piprito ko yung paksiw. Yan na yung aming ulam. Tapos luluto ko ng itlog, di ba? Solve, solve na. Maya na lang.
Ano yung laksa tayo tambo?
Ayan, mga idol, oh. Tamang luto. Hotdog lang. Hotdog at itlog ang ating almusal. Luto ka lang.
Eh, sabay ko na mamaya.
Nasunog na.
Tadto na ako dyan.
<laughs> Ayan ah.
Pabili na kita tama na ano, ng hipon.
Ooh. Sunog na.
Hipon?
Tamang food trip tayo nito.
Oo, sugpo, ilakas ko na bang tambo.
Oh. Hindi, kailangan natin toasted kasi medyo ano eh, nag-freeze na eh. Parang ano na, parang na siyang yelo. Okay. Goods na to, goods na, goods na.
Ah, bye-bye, tanda.
Goods na, goods.
Bye-bye.
Okay, mamaya ulit, mamaya ulit. Kain tayo mga idol. Ayan, matapos na yung pagluluto ko. Ayan yung ulam namin, almusal namin ngayon. Oh. Sob-sob na naman tayo na ito. Sira na naman ang diet. Sob-sob na naman. Kuha tayo ng ano, sandok. Kuha tayo sandok eh.
Madumi. Pero hugasan ko muna itong sandok. Wait lang. Kain tayo, kain tayo. Mga idol. Tikman natin itong mga to. Tikman natin. Ay, putang ina, hulog. Yeah. Paksiw to eh. Pinirito ko lang. O, paano mga idol? Kain muna tayo. Waray gulay. Waray gulay.
Ay, ang dami. Ang daming bunga.
Ayan, oh. Daming talong, oh. Diba? Sarap niyan. Iyan natin. I-prito tapos sawsaw natin sa bagoong.
Ayun no, may malalaki.
No? Dami, no?
Ang daming bunga.
May kambing. Ay, may kambing doon, no? Tito Chris, tingnan mo ko. Nakauba ko.
Macho.
Tito Chris, may nag-aaway sa
Hindi, nagagalit na papa.
Grabe. Kain, kain. Oh, grabe kain nyo lang. Tutulakan pa kayo, ah. Easy lang. Lahat naman kayo makakakain eh. Oh. Solve, solve ah. Sarap. Diba? Oh, grabe oh.
Ay, nag-aaway oh.
Solve, solve ah. Dami ah. Ito isa pumasok eh oh. Oh, pumasok na rin yung isa.
Ate, sige na, Pipa. Kanta na, Pipa.
Daming kain ah. Parang Cerelac eh, no?
Mami hamlok da.
Ganda ng kulay ah.
Ano?
Ito yung ano, ito yung gagawing inahin ba, no? Ay, ito yung gagawing inahin.
Oo, kain.
Pinapalaki sadya para ano, gawing inahin ng dalawa na yan. Kaya nakahiwalay yan, nandun yung mga ano, yun yung mga bata.
Bakit siya nagkasakit, oh?
Yan. Ang ganda ng kulay, no?
Bakit hindi na binenta yan? Eh, sabi ni Lily, mami yan eh.
Ah, nilinisan din.
Yun.
Ayan o. Ayan.
Dati ito na yung pinakamansanas namin ng bata eh.
Ayun o, ayun o.
Oo.
Ayun pa oh. Ah.
Hindi pa uso mga ano.
Yan pa oh.
Ayan pa oh.
Pinakamerienda na namin to nung kabataan.
Merienda niya yan.
Oo, nung sa Manila dati, nung mga panahon pa namin, mga elementary, hindi pa ganun kadami bahay doon, puro puno pang alateris.
Ayan, yan, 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 yan.
Ngayon, wala ka na makikita nito sa doon sa Bicutan. Kung meron man, wala na ako nakikita. Kung meron man, baka tago doon na sa mga liblib na bahay-bahay na. Eh di mo naman maiikot lahat ng bahay doon. Pagkamalang ka pa magnanakaw doon. Eh, ito, dito, ito, kahit saan.
Kapitbahay lang, no? Ayun pa, marami pa dun, oh, yun oh. Kaya mo pa abutin yan.
Mataas na eh.
Ayan, yan, yan, yan. Hilain mo yan. Yan, o, di ba?
Nung bata ko, ito na, solved na eh. Wala nang merienda.
Wala na, ubos na yung pula, wala na.
Oh, ito na, nakarami na tayo.
Nasa taas na siya na part.
Oh. Diba?
O, nakarami na siya.
Mm.
Okay.
Makakain na ulit. Ilang taon na akong di nakakain nito.
<laughs> Diba? Kahit di mo na hugasan yan.
Mm.
Diretso kain mo na. Okay na yan. Okay?
Diba? Oo, sarap. Salamat.
<laughs>